Aries, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Para sa Aries, ang araw na ito ay nagbibigay ng pagkakataong mapalago ang iyong pananaw sa buhay. Ang enerhiya ng liwanag ng buwan ay nagtuturo sa iyo na pahalagahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na ang mga kaibigan tulad ng Leo, na nagbibigay inspirasyon sa iyo upang maabot ang iyong mga pangarap. Sa aspeto ng trabaho, maaari kang makaharap ng mga desisyong kailangang pag-isipan ng mabuti. Sa pag-ibig, magiging maayos ang komunikasyon at pagkakaintindihan kung gagamitin ang lakas ng buwan bilang inspirasyon. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white at color red number nine, number twenty-two, at number eighteen. Taurus, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Sa ilalim ng gabay ng sikat ng araw, ang Taurus ay magkakaroon ng malinaw na direksyon patungo sa tagumpay. Ang suporta ng Libra bilang kaibigan zodiac sign ay magbibigay ng balanse at harmonya sa iyong mga desisyon. Ang araw na ito ay nagbibigay daan sa pagpaplano ng mga bagong proyekto, habang ang masiglang enerhiya ng araw ay nagtutulak sa iyo na maabot ang iyong mga layunin. Sa aspeto ng relasyon, magiging matatag ang iyong samahan sa mga mahal sa buhay. Mga masuswerteng kulay at numero, color yellow at color pink number sixteen, number two, at number twenty-five. Gemini, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Ang Gemini ay pinapaalalahanang gamitin ang liwanag ng buwan upang pag-isipan ang mga mahahalagang desisyon sa gabay ng Aries bilang kaibigan zodiac sign. Magkakaroon ka ng lakas ng loob upang harapin ang anumang hamon. Ang araw na ito ay magdadala ng mga bagong ideya at oportunidad, kaya't manatiling bukas sa mga pagbabago. Sa aspeto ng pag-ibig, ang komunikasyon ay magiging mahalaga upang mas mapalapit sa iyong minamahal ng masuswerteng kulay at numero, color green at color blue, number five, number forty, at number thirty-four.
Cancer, Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Ang mga bituin ay nagbibigay ng inspirasyon sa Cancer na maging mas maingat sa paggawa ng desisyon. Ang impluwensya ng Gemini bilang kaibigan zodiac sign ay nagtuturo sa iyo ng pagiging adaptable sa mga sitwasyon. Sa aspeto ng trabaho, maaaring may darating na pagkakataong magpapalago ng iyong karera. Sa aspeto ng pamilya, alagaan ang relasyon sa mga mahal sa buhay upang mas mapatatag ito. Mga masuswerteng kulay at numero, color yellow at color blue, number twenty-one, number two, at number fourteen. Leo, Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Para sa Leo, ang araw na ito ay puno ng positibong enerhiya mula sa sikat ng araw. Ang gabay ng Capricorn bilang kaibigan zodiac sign ay magbibigay sa iyo ng tibay at determinasyon upang maabot ang iyong mga layunin. Sa aspeto ng trabaho, maghanda para sa mga bagong proyekto na magdadala ng tagumpay. Sa aspeto ng pag-ibig, asahan ang isang masayang sorpresa mula sa iyong minamahal. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink at color green, number nine, number thirty, at number twelve. Virgo, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Ang Virgo ay hinihikayat na magtiwala sa proseso ng unti-unting pag-abot sa mga layunin. Sa tulong ng Sagittarius bilang kaibigan zodiac sign, magkakaroon ka ng malawak na pananaw sa mga sitwasyon. Ang araw na ito ay magbibigay ng pagkakataong pagbutihin ang mga aspeto ng iyong kalusugan at trabaho. Sa aspeto ng relasyon, mahalaga ang pagbibigay ng oras sa mga mahal sa buhay, mga masuswerteng kulay at numero, color green at color yellow, number eleven, number nine, at number forty. Libra, Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Ang Libra ay magkakaroon ng balanseng araw sa tulong ng mga bituin. Ang gabay ng Taurus bilang kaibigan zodiac sign ay magbibigay ng inspirasyon sa iyo upang manatiling matatag sa harap ng hamon. Ang araw na ito ay magbibigay daan sa mas produktibong aktibidad at pagkakaunawaan sa mga tao sa paligid. Mga masuswerteng kulay at numero, color green at color pink, number fourteen, number eight, at number thirty-three.
Scorpio, Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, para sa Scorpio. Ang araw na ito ay puno ng potensyal para sa mga bagong simula. Ang gabay ng Capricorn bilang kaibigan zodiac sign ay magbibigay ng matatag na suporta sa iyong mga plano. Sa aspeto ng trabaho, ang pagtuon sa detalye ay magdadala ng tagumpay. Sa aspeto ng pag-ibig, isang espesyal na koneksyon ang maaaring umusbong, mga masuswerteng kulay at numero, color gold at color pink, number nine, number twenty-one, at number twenty-five. Sagittarius, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Ang Sagittarius ay pinagpapala ng enerhiya ng sikat ng araw, na nagbibigay ng kaliwanagan sa iyong mga plano. Ang Aries bilang kaibigan zodiac sign ay magbibigay ng lakas ng loob upang harapin ang mga hamon. Ang araw na ito ay maaaring magdala ng magandang balita, kaya't maging bukas sa mga pagbabago, mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color blue, number twenty-five, number eight, at number thirty-three. Capricorn, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Ang Capricorn ay hinihikayat na mag-pokus sa kanilang mga layunin habang nananatiling bukas sa mga bagong oportunidad. Ang gabay ng Libra bilang kaibigan zodiac sign ay magpapalakas ng iyong tiwala sa sarili. Sa aspeto ng relasyon, pahalagahan ang oras kasama ang mga mahal sa buhay, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow at color silver, number twenty, number thirty-seven, at number thirty-six. Aquarius, Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Ang Aquarius ay may dalang positibong enerhiya sa araw na ito. Ang gabay ng Gemini bilang kaibigan zodiac sign ay magbibigay ng inspirasyon upang mapanatili ang iyong pagiging malikhain. Sa aspeto ng trabaho, asahan ang mga bagong oportunidad na darating, mga masuswerteng kulay at numero.
Color blue at color yellow, number nine, number forty-five, at number fourteen.
Pisces, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Para sa Pisces, ang araw na ito ay nagdadala ng mga mensaheng puno ng inspirasyon mula sa mga bituin. Ang Leo bilang kaibigan zodiac sign ay magpapakita ng suporta sa iyong mga adhikain. Ang araw na ito ay magdadala ng mas maraming pag-unawa at pagmamahal sa iyong relasyon. Mga masuswerteng kulay at numero, color green at color blue, number seventeen, number twenty-four, at number twenty-two.